Play, play. Hello guys, tignan nyo guys ha. Arangkada tayo. Ito yung sinasabi ko guys oh. Oh, dyan lang sa green zone lang ha, tingnan mo. Oh, cambio ako ulit. Oh. Ako. Ayan oh. Oh, green zone lang. Oh, green zone. Oh, cambio. Green zone lang. Ganun na maglaro ng green zone. Sinasabi kong cambio. Ayan oh, green zone. Oh, cambio, green zone. Hindi ko pinapalampas dyan. Kailangan yan lang ang laro. Yan, green zone. Para po sa mga bago ha. Oh, para sa mga bago na wala pa pong idea kung ano ba yung sinasabi ni Bitiranong Byahero na green zone, green zone. Ano ba yun? Paano ba yun gagamitin? O, ayan ha. O, basta yan lang, green zone lang. Tingnan mo, makakaabot ka ng kambyo ng rektahan dyan. Kahit ilang kambyo pa ipasok mo, basta dyan ka lang maglalaro sa green zone. No? O, tingnan mo, mabagal man, mabilis man, maahon, malusong, green zone, green zone lagi. O. Guys, malaking tulong yan. Nakakatipid ka sa diesel, safety yung makina mo, gagamit ka man ng exhaust ng babad, basta't nandyan lang sa green zone. Tapos, yung consumption sa diesel mo, nakakabawas ka dyan, nakakaminos ka. Okay? So, yan yung sinasabi kong green zone, guys. Para sa mga baguhan. Oh. Pero para doon sa mga veterano, na mga basher natin, ay, baka hindi nyo rin alam yan dahil maraming nagmamarunong na walang alam. Oh, so, ganyan paggamit ha. Oh. Yan lang, oh. Cambio ako ulit ha. Oh. Pak, green zone. Oh, pag magbawas ka, oh, di bumaba. Oh. Pag bumaba, oh, green zone ulit. Minus ka ng cambio. Oh, ganun lang. Oh. Ha? Tingnan nyo. Dito mo lang. Ganyan, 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 ganyan. Butin mo lang para makita nila. Oh, tingnan, hindi, dito ka lang, dito ka lang. Tayo ka dyan lang. Gaganon ka, oh, para makita rin yung cambio ha. Kailangan makita rin yung cambio lang. O, tingnan nyo guys ha. O, mabagal man, nasa green zone pa rin.
Kaya na tayo na ngayon.
Mabagal, green zone pa rin. O, cambio tayo ha. O, cambio tayo. Splitter tayo ng high. Ng, o, apakan ko ng clutch. O, green zone lang. Diyan lang sa green zone. No? O. O, ulit natin ha. O, ito kay mag-arangkada tayo ha. O, kwarta na. Okay? Ayan, green zone lang. Bibigyan ko kayo ng diskarte. Yung mga veterano dyan ng mga basher natin na maraming alam na hindi pala malunong. Okay. O yan o, green zone lang lagi.
Oh, green zone. Cambio ha, tingnan nyo yung cambio ha. Oh, green zone. Oh, ganyan lang, dyan lang maglalaro ang ibig ko sabihin. Pansit Canton ang ating gamitin. Oh. Puro green zone lang, oh. Green zone. Oh. Ah, huwag niyong gamitin yung ibang kulay, kundi green zone lang. Nananakbo naman siya. Oh, mag-minus ka. Pagka sakaling sobrang lugi, oh, di mag-minus ka. Oh, di ba? Ito, kasama natin. Oh, di ba? Yan lang, sa green zone lang siya naglalaro. Oh, para sa mga baguhan yan na walang alam. O, umiipal na naman ngayon yung mga marurunong dyan na wala ding alam. <laughs> Oh, ha? O, tingnan nyo, pagmasdan nyo guys yung operating drive ni Bitiranong Byahero. O, nag-i-exhaust ako kahit nasa patag. Uy, o ganyan o, binabad ko. O. O. Pero nasa green zone siya, ibig ko sabihin. O. Si ano, si Kabuyaw. May Kabuyaw dyan na ano eh, Rudy Kabuyaw ba yung ano ko, laging ano, oh, Laguna nga, layo nga eh.
Parang Laguna. Laguna yata yun, pre. <laughs>
Oh. Oh, ito, baka mamaya hindi mo alam to, Brad. Bitiranong Kabuyaw apelyido.
Wala alam. Veterano, wala alam.
Oh. Bitiranong puro ano, puro sulangwat sa akin, baka mamaya hindi mo alam to. Pag-aralan mo to. Oh, ha? Oh. Ayan. Laging green zone. Okay? Nakikita ba? Video man?
Oh.
<laughs> Oh.
Maganda yata view ah.
Maganda bang view?
Kita-kita yata.
Kitang-kita yan, oh. Pati yung kambyo ko.
Oh.
Ha?
Oh.
Ganyan yung birada sa mga Bisaya. Oh. Basta Bisaya, gahi ni. <laughs> Gahi ang sipon ni.
Mahaw na. Mahaw ta.
<laughs> Mahaw, mahaw.
Noy,
Noy, mahaw, noy.
Noy, mahaw.
Oh, tingnan nyo ang green zone, guys. Oy, grabe naman, veterano naman yan. Oh, lagi naman ganyan. Ganyan pala yon. Oh. Yan yung ibig kong sabihon, pansit canton. Oh. Puro green zone lang. Oh. Puro green zone lang.
Wala, Kumbaga, hindi spicy, pre.
Di ba? Exhaust. Oh.
Kasi green zone lang eh, green lang.
Oh, nag-exhaust ako, nag-exhaust ako kasi para hindi prensado yung preno ko.
Pansit canton, green lang.
Di ba? Oh. Di ba? Kahit pa umabot tayo ng Saudi galing dito, kung may daan lang. <laughs> Hindi init yung preno natin.
Tawid ka tayo para the best tayo. Tingnan nyo. Oh, green zone ulit. Oh.
Kaya pala pre, walang almoranas yung kakain pasit canton.
Oo.
Kulay green lang eh.
Green green, green green, green green. <laughs> The green green grass of home. <laughs> Oh, green green lang ha. Ay, ganun pala yun, idol. Green pala yun. Oh, ganun lang ang pagbabasihan. Green lang. Para sa inyong mga hindi pa alam. Ayan, alam niyo na ngayon ha. Alam niyo kung ano masisave nyo dyan. Sa safety, sa inyong sasakyan, sa makina. Hindi iinit yung tawag dito, radiator. Walang iinit, hindi tataas yung temperature kasi nasa green lang siya. Tapos, yung consumption sa diesel nyo, nakakatipid kayo. Okay? O, ganyan lang ang diskarte mga amigo, amiga. Okay?
Na amigo. Na amigo, na amiga.
Kahit anong sasakyan, kung may... Kasi, ang RPM, yun po yung revolution per minute, ito yon, no? So may mga kulay yan.
Mig, huwag mo tangkain, Mig.
Kaya, mabagal man, mabilis man, nasa green zone lang tayo magbabase. Yan ang pinaka-main. Pinaka-main drive natin. No? Pinaka-main drive natin para sa ating consumption sa diesel, temperature, sa makina. Pag mag-exhaust ka, yung sinasabing sasabog, okay, magseminar ka para marami kang malalaman, ha? O, ayan o. Walang over RPM. Walang over RPM na mangyayari. Di ba? O, cambio, cambio, green zone. Yan ang paglalaro sa green zone. Posibleng hindi makuha, napakalinaw. Malinaw pa sa gin bulag nito. <laughs> Gin bulag. <laughs> No? O, tingnan nyo guys ha. Pag-aralan nyo ng maigi. Okay, sige, sige, sige. Kumaway. O, balik tayo. O, ha? Green zone. O. Cambio, green zone. Green zone. O, ha? Syaro, hindi makuha yung mga nagtatanong. Okay, ito guys yung kasagutan. Para sa mga pilosopiya, okay, na akala mo'y marunong, yun naman pala eh, nagkukuha lang din.
Ganun ang mga karamihan ng sakit ng mga Pinoy. So ito na, paradiga natin. Ha? Klaro ba dyan?
Clarity.
Alright.
Clarify.
<laughs> Alright, alright.
Green water.
Ah, yes. Green water. Diba?
Green water.
Ganun lang ka-simple as that. <laughs> As simple as this ang. Oh. Grabe naman si Bitiranong Byahero. Yan pala yung green zone ang sinasabi. Oh. Ganyan pala yun, green zone.
Green water.
Saan tayo, green water? Goodbye. <laughs> Goodbye.
Ah, goodbye.
<laughs>
Bibili ako chicharon eh.
Ayun. Ay, meron pre. Grabe paring Bio.
Mineral station.
Grabe naman paring Bio.
May mineral station pa ron.
Oh. Di ba? Guys, yung exhaust gumagamit ako kahit sa patag. Oh.
Malakas na uli siya.
Kasi yung preno,
Malakas na ano?
lagi nating Lagi nating anuhin yon, isipin na yung preno na huwag iinit. Kaya tinutulungan siya ng exhaust. Yan, green zone lang siya pare. Green zone lang, no? Oh, cambio. Grabe pitik yung cambio ni Veterano. Oh. Oh. Para sa mga basher ha. Oh, panoorin nyo nang matuto. Oh. Ganyan ang ibig kong sabihin sa green zone paggamit. No? I-post mo siya tapos ipakita mo yung mukha ko para sabihin nila. <laughs> Oh guys, si Veteranong Biyahero nagmamaneho. Butang eh. <laughs> So ganun lang paggamit ng green zone guys. Biyahe tayo ngayon ng Bicol. No? Preskong presko. Walang halong bato yan. Walang halong agimat. Walang halong shabu. Okay. Oh, so para sa mga nagbibisyo, iwas-iwasan natin yan guys. Kakapahamak natin yan. Maniwala kahit sa hindi. Mahuhuli man kayo o hindi. Sigurado. Kung hindi man kayo mahuhuli, sa pamilya yan, sasampal. No? Mga pagsubok. Kaya hanggat kayang iwasan, iwasan natin.
Hanggat maaari, huwag mawari.
Yes. Yan ha. Oh. Sabi ng pare ko, no? So guys, sana nakuha niyo yung paggamit ng green zone ha. Okay? So yun lang. Nauso ngayon yung video ng shabu, no? Bumabatak, no? Grabe. <laughs> Lakas ng loob. Iba talaga ang ano ngayon. Sistema ngayon sa ano natin. <laughs> Panggobyerno. <laughs> No? So ito, Bitiranong Byahero guys. Happy Sunday po. Biyahe tayo ng Bicol. No, nandito tayo ngayon sa Guyong.
So, lagi pong manalangin, magdasal, naway gabayan po lagi tayo sa araw-araw nating hanap buhay sa larangan po ng manibela para po sa ating mga mahal na pamilya na naghihintay sa bahay na makauwi ng buo.
Ay, patay.
No? At laging sinasabi, at pakumbaba, si Bitiranong Biyahero, no?
Iyan, green zone lang. Green zone, green zone lang yan. Green zone lang yan.
Saludo po si Bitiranong Byahero sa nagbibigay respeto sa lahat ng mga Pilipino driver.
Green zone lang yon.
Kahit sang sulok man ng mundo. No? Pinakamalupit na hashtag natin, basta't Pilipino, magaling yan. Fire!
Fire.
Ah!